Ito mga Mars, tilawan nato to ang biko. Ug lami ba? Lami kay mga Mars. Mm. Lami ay. Salamat sa nag-order. Paulitin, ma'am. Lami. Sus! Di kita man yung mga ani mga Mars kay kada baligya na to kaon na punta. Naay nahabilin mga Mars mga sa kaserve pod. Mm-mm. Di ka mahayan mga Mars. Itong biko nga lamian. Okay mga Mars, bye. Lamia oy. Sa pigilat niyo mga Mars, order na. Bye.